Suot ka na. Suot ka na. Yung ano, suotin mo. Ito. Parang hindi mangitim yung mukha mo.
Okay lang. Hindi ako ay.
Sige. Bad trip yarn. Oh. Lungkot yarn.
Sana ko kasama.
Good day! Welcome to our channel. Today is August 30, 2025. Papunta kami ngayon sa Gabaldon, Nueva Ecija upang magkaroon ng short trip kasama ang aming mga travel buddies. Ang plano, doon na kami magkikita-kita, kaya solo ride kami ngayon. Time check, 6:28 a.m.
One eternity later.
Dahil sa excitement sa trip na ito, sa Meycauayan, Bulacan na namin naalalang mag-video. Nag-enjoy din kasi ako sa pagmamaneho at sa kwentuhan namin ni Mrs. Ang plano ay pupunta kami sa Calabasa River kung saan ay mag-i-stay kami doon at magpapalipas ng oras kasama ang aming mga kaibigan. At syempre, isi-celebrate ang birthday ni Mrs. Dahil medyo mabilisan lang ang pag-aasikaso namin ng mga gamit, kaya hindi na namin nagawang mag-almusal. Kaya napagpasyahan namin na kumain muna ng pares dito sa may Gawing Bulacan. Along the highway lang naman siya. At madalas nga pala akong kumakain dito sa tuwing may rides kami or solo ride lang ako. Sulit kasi at masarap din ang pares nila.
Thousand years later.
Matapos nga namin kumain ay bumiyahe na agad kami. At maya-maya nga lang ay nakatapak na kami sa Balagtas Bypass Road. Ito pala yung first time kong makarating dito mula nung naaksidente ako. Halos 6 months din yung inabot bago ako makapag-rides ng ganito. Kaya ramdam ko talaga yung kilig habang bumabiyahe kami.
Uy, sana all!
Maya-maya pa ay nakarating na kami sa San Miguel, Bulacan. Grabe, namiss ko to. Oo nga pala, ang buong akala ni Mrs. ay wala akong hinandang sorpresa sa kanya. Ang di niya alam ay may naghihintay na pasabog pagdating niya sa location. Nakarating na rin kami sa welcome ng Nueva Ecija at dito na rin magsisimula ang plano namin. Inaya ko muna siyang magpahinga at magpicture-picture dahil masakit na rin ang kamay ko.
Lapit. Tas peace sign. Suot ka na. Suot ka na. Yung ano, suotin mo. Ito. Parang di mangitim yung mukha mo.
Okay na. Hindi ako ay.
Sige. Bad trip yarn. Oh. Lungkot yarn.
Sana ko matapos.
Halatang nainis si Mrs. sa nabasa niya sa GC namin at maiyak-iyak pa nga. Dami din kasi naming pinlano bago ang araw na ito. Tapos birthday pa niya. Pero ang hindi niya alam ay parte iyon ng plano. Kaya niyaya ko na agad siyang bumiyahe kasi ayaw na sana niyang tumuloy. At yun naman ang hindi pwedeng mangyari. Buti na lang gumana ang convincing power ko. Matapos nga lang namin magpagas dito at nagmamadali na rin akong makarating sa location kasi masakit na rin yung kamay ko. Ang problema, hindi ko malaman ang sitwasyon ng mga kaibigan ko doon sa location kasi baka mapansin pa ni Mrs. na may plano kami.
At mga ilang sandali pa ay nasa Santa Rosa, Nueva Ecija na kami. At nagyaya siyang bumili ng ulam namin kasi doon na lang kami muna mag-i-stay sa tita niya sa Gabaldon habang iniisip yung alternatibong pwede namin puntahan kasi ang alam niya eh, hindi na makakasunod yung mga kasama namin.
Okay ka dito.
Ano lutuin natin? Kailangan? Sinigang? Ano po? Ano lutuin natin?
Ayan.
Sige ah, magsinigang na lang tayo, bes. Sige ta. Sinigang na lang ta. Na, sinigang lang.
Binabad oh.
Sige ba? Wow.
Ay, wala pala. Tosino pala yan.
Ikaw, ang gusto.
Bili muna tayo ng ulam. Pawis na pawis na kami. Mainit dito.
Gusto mo to, di ba, yung binabad?
Mga 11 a.m. na din nung bumiyahe kami ulit. Medyo late na din sa nakatakdang oras ng dating namin sa location. Kaya di na kami nagsayang ng oras at bumiyahe na kami ulit. Nag-aalala na rin kasi ako kung ano nang naging setup doon sa location. Pero kahit nakausap na niya ang tita niya, ay mukhang wala pa rin siyang nahahalata. Ang nakakatawa pa nga ay naligaw pa kami at napunta sa Bongabon, dahilan kung bakit na-delay pa kami. At sa wakas, nakarating na rin kami sa Gabaldon. Sa hinaba-haba nga ng biyahe namin, ligtas din kami nakarating dito. Kinakabahan na nga din ako kasi wala din akong ideya sa setup nila doon. Pero ganun pa man, dumiretso na ako.
A few moments later.
Thank you!
Happy birthday po.
Thank you po.
Happy birthday!
Doon sa loob, may electric fan daw niya. Pwede sa tubig. Ay, balik ka na, meron tayong tubig. Nandito ka pala.
Ako po.
Bilis. Tanggalin mo na.
Yun na.
Buti nga, hindi ano, no? Mainit nga yun.
Bo, hindi naman kasama sina pa. Sabi ni Tita mo, Inday, sana may sasakyan sila makasama.
Kaya nga eh. Ano?
Sana all.
Sa susunod ta.
Sana all.
Happy birthday!
Happy birthday to
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Happy birthday! Happy birthday!
Ay!
Happy birthday!
Umiyak. Yung isa.
Happy birthday!
Yung isa. Oh, dali, blow mo yun. Okay lang yan, blow!
Sakto blue.
<laughs> Oh, sakto blue! <laughs> Alam ko yung ano, alam ko yung blue. <laughs>
At tagumpay nga ang aming naging plano. Masayang masaya si Mrs. nung araw na to.
Nainis ka ba sa amin? <laughs>
Siyempre, hindi naman mangyayari ang mga ito kundi dahil sa tulong ng aking mga kaibigan. Shoutout sa inyo. Maraming salamat sa lahat ng effort. At kung nakarating ka hanggang sa part na ito ng aming video, ay maraming salamat sa panonood. Nawa ay ipagpatuloy ninyo ang pagsubaybay sa amin. At kung hindi nyo mamasamain, ay isubscribe nyo na rin kami para sa mga susunod pa naming mga adventure. Maraming salamat muli.